Yo, what's up mga kabungoton dyan? <laughs> Pastilan! What's up mga kabungoton dyan? <laughs> Yun guys, mga kabungoton dyan. Sunday ngayon, Sunday, November 22. Yun. Ngayong araw na to guys, uwi kami sa aming bayan, sa Bais City, dahil meron kasing invitation. Meron akong invitation na pupuntahan kasama yung asawa ko dahil merong isang hindi lang isa, kundi maraming mga Riders Club dito sa amin sa Negros Oriental na marami pala silang tumutulong sa bata. Yung bata na tinutulungan namin, na kung naalala nyo, yung binablog ko doon sa San Miguel Bacong na si Baby Kyla Marie, tinutulungan ko doon. Nakita nila yung video ko, tapos marami, marami din pala na nagsishare noon. So yun, nag-invite sa akin yung isa sa membro sa club nila, Riders Club sa Negros Oriental, Dumaguete Chapter. Meron silang ginagawa na event. Magtipon-tipon yung mga group, mga Riders Club dito sa Negros Oriental para magbigay ng tulong financial para sa bata. Kasi kanina, nag-text sa akin kanina umaga, 6 AM, yung tatay ng bata na si Dexter Espidillon, na ano daw, naghihintay na lang sila sa medical certificate at saka referral. So yun, sana maging successful na at makapunta na sila sa Cebu. So yun guys, punta tayo na ngayon guys sa event nila na ni-invite ako. I'm so excited kasi in-invite nila ako. Marami pala silang tumutulong sa bata. So excited na ako makapunta doon. So here we go. Let's do this guys. See you, see you, see you mamaya. So yun, hangin, may sasakyan. <coughs> San Jose. So yun. Nakita mo doon, kita mo dagat doon. Kita mo. Ayun. Dito area na to, San Jose. San Jose Negros Oriental. Yun guys. Before tayo mag-proceed doon sa Bais City, meron nakitang kambing dito. Wash out mga kabungoton. <laughs> You know, bungoton. Oh, tingnan natin. Me. Me. <laughs> Ayun oh. Wash out mga kabungoton dyan.
Ayun guys. <laughs> Hindi kabunguton no. Me. <laughs> So yun. See you guys. See you later sa Bais City. Oh, meron ako nakitang kabunguton na supporter ko. Ayun. Please subscribe ha. Like and subscribe. Oh, kabunguton. Oh, fans yan ni Kabunguton Bro J. <laughs> See you guys kasi travel pa kami mga 1 hour. Travel pa kami. So see you later guys sa ginawa nilang event na ating pupuntahan. Yun. Babush. Ha? Tanar. Liko sa dito kita, no? Oh, liko pa dali dali.
Ay, ra gamay. Di aw dako jud ayo ganina dako. Wala yun. Ganina. Wala yun. Ganina. Kuha ko siya ano.
Sugatan oh, dengan ito, sugatan kanina. Sugat mi.
Dam.
So yun. First out. Ito na.
And don't forget to subscribe.
Si Joshua Kapila mga kabunguton dyan.
Like the video. From RS 124 125 PGMFI.
Ayun, yung grupo nila.
Ako mga kagrupo.
Yun, mga grupo nila. Ano pangalan sa grupo niyo ko?
RS 125 PGMFI Dumaguete Chapter.
R. Ayun.
What's up mga kabunguton dyan?
<laughs>
Among President.
Oh.
President sa RS 125 PGMFI.
Oh.
Bro, nak go to
Okay, guys, salamat. <laughs> Ayun, yung pangalan niya? Barnel Biray.
President Marnel Viray.
Biray. Biray, ah.
Press siya dito unang ni Tabang sa bata sa atong beneficiary. Niadto dito. Taga Bais ba ni?
Oh, lipak.
Manlipak. Walang pagkabalo na ako, pagkita na ako dito nga kan sa ako siyang invite. Hindi ko nga bro, ani ka. Timing pod ulahi sa dako. Ganina ra mo nang abot. Ang wave sa mga club mga 8:30 to 9 pa sa 9:30 dia. Wave daghan kayo. Ina rosahan amo sila laing route paingon sa Dawis Bayawan.
Ah, mo padlong pa sa dito day.
Oh, dikta po sila balik igo ra mo na ato ang event ron, drop off lang ka, drop off lang ato donation. Then Dikta na dahil sila. Siguro lang nihapit dire. Sunod sila donation then nakaw na.
So ang nabili sa inyo na lang grupo.
Kami na lang grupo kay kami may organizer.
So mga RS.
<laughs> Kami na lamay na bilin.
So yun, munang ako gipalayo ako kay dili RS.
Ay, dili. X-ray mo yapon na. Kay X-ray mo puta.
Honda kaya. Yun, oh, watch out. You know, na-meet ko na yung ano, yung presidente at saka itong treasurer.
President, treasurer sa club.
Oh, yun. Sa RS Club. Yun.
Kami ang mga organizer. So i-invite namin si Sir James doon. Ito lang. Na-late ang kabunguton nyo!
Pastilan. Oh. Kaya ayun oh. Nagsikapan talaga namin na makapunta rito kasi ni-invite kami ni Bro Joshua Kapila, mga kabunguton diyan kasi dahil sa ano, sila marami pala silang ano tumutulong sa bata. So masaya ako na ano, to tingnan mo, focus mo to. Ito ang kanilang logo sa kanilang grupo RS. Ayun oh. Ano ba? Honda RS 125 PGMFI Riders Club.
PGMFI Club.
Oh. Sana makasali ako.
Pwede, pon.
Bilib ako ng RS.
RS.
<laughs> Pastilan. So ayun, nandito na kami guys. Ayun, masaya ako na yun, marami palang mga to yun oh.
Pwede dito, Pwede na dito.
Oh, video mo yun. Oh.
Ato ila-ila.
Oh. Kilalanin natin yung mga grupo nila guys. Nakakahiya kasi marami sila. So ayun. Nila ni Bro Joshua Kapila.
Wala na, kabunguton.
So ayun.
Basta, muna siya unang nitabang sa atong beneficiary. Siya may unang tabang sa beneficiary din.
Ayun. Bro, ayong punto sa inyong tanan.
James. Kabunguton.
Bunguton.
Bro J Vlog.
Oh, salamat sa inyong pagkuan ba, pag-invite na ako ba. So dakam din itabang din sa bata ni din.
Buyag-buyag, kabungot di gamay.
Oo, sir.
Sulatan ako itong mga ubang grupo.
Dara bro, muna atong na-collect bro. Yan, muna na-collect na to.
Ayun. Sus kadag.
Aga, ubay-ubay gamay, ubay-ubay gamay.
Dako na kay tabang ni. Ni text na ako kaniya si Sir Dexter. O daw, naghintay na lang sila sa ano, sa medical certificate o saka sa kuan sa referral para sa Cebu, para sa Cebu na ba?
Para sa Cebu na. Yan.
Sana ano, maging successful yung operation ba.
Tabang gamay. <laughs> Grabe, okay. Loki, butang siya.
Oh.
<laughs> Ayun.
Yan guys. Oh.
Yun guys, mga kabunguton diyan, yun, malaki na yung no, yung ambag ng mga grupo nila. So nagpapasalamat talaga ako na maraming tumutulong para kay Bibi Kyla Marie Expedillon. So hindi lang pala ako nag-iisa, marami pala sila. Oh, yun oh. RS Club. Honda RS Club.
And Vanas Catering si from Sir Giovanni.
Oh, FMGI.
Sir Giovanni, Banas Catering.
Ang catering ni Sir Giovanni, Vanas Catering Services, nitabang ko na siya namo diri ron.
Ah, so yun, shout out natin.
Nagpa siya.
Yun.
Thank you sir, thank you.
Oh, thank you sir.
So, yun.
Ay, ipa-mention? Ay, pwede gyapon ni i-mention ni Bro Jay.
Oh, pwede. Yun.
Muna sila bro, shout out, shout out.
Asa? Shout out.
Ay, dili na mo.
Ayun. Asa ni?
<laughs> Ano di ay?
Ayun.
Ay, ay, nila mga kuan nila, ilang mga
Ay, Oh, kanira.
Ang mga amount.
amount, ilang ra mga ngalan.
Ngalan ra.
So, yun, mga kabungutan dyan. Marami din sila dito. Oh. Ang laki-laki pa ng ano na, mga ambag nila. Oh.
Ngalan.
Ako, nagpapasalamat talaga ako nito. Una-una natin dito si ito, Infinity.
Riders Club.
Infinity Riders Club. Tapos MCR. Ano ba ito?
MCR Guihulngan.
Group ito. So MCR, you know, AMBC.
Mission Charity Riders Guihulngan.
Yung shout out Tanay. Tanay chapter siguro to. So Wiki, ano to? Wiki Q.
Wiki Q.
Wiki Q. Ayun, Wiki Q pala. Smash Club. Ayun, meron palang Smash Club dito. Numa Tanay, yun. I goal in one goal.
One goal, one goal.
Ay, one goal pala. NSC, yun.
YMCP.
YM3CP. Oh, dami pala. Unknown, meron bang unknown? Di mailhan. Ayun. <laughs> Bordet, Irigel, ayun, Irigel, DRSC, Ground Image, shout out. Dami pa na i-shout out na dito. Maubos lawin natin ito. Ayun. Ground Image, Smash 115. Tapos Negros Elite, Atom 69. Ano to? Rizzo. Rizzo no? Rizzo All Star Nation.
RS 150. RR 150, R150.
R150 pala. Ayun, sorry store. <laughs> Oh, RS150 All Star Nation, the XC, MRC, Evo Riders Club Philippines. Ang dami. RCRC, One Mission. Ayun, sino taga saan tong One Mission? Parang
One Mission Riders Club.
AMBC, ayun, Dura, IRC, Amlan, meron pang Amlan, Lady Riders. So marami. Ito pa dito?
Mga single.
Ito ba? BMR. Yun, dami. Wala na. Wala na nakalimutan.
RS 125. Wow.
Tsaka RS 125, yun ang tira dito. Ayun, oh. Watch out, mga kabungutan. Yun, oh.
Wow, mga kabungutan dyan! Ikaw, kay bungot. Nako! Kay bungot! Ah! Wala kay bungot.
Asan yung sinabi mo sa akin, ano, yung vlogger din na taga saan? Nauna na.
Ni una na Jeric Motovlog. Watch out sa iyang channel pod.
Nandito kanina. So, yun, Jeric Motovlog daw.
Unsubscribe na mo, unsubscribe na mo guys.
<laughs> Unsubscribe.
Subscribe na mo. Click the bell.
So, ito mga kasamaan mo dito, bro. Puro to taga dito.
PGMFI daw.
Taga RS 125 tanan nga club pero taga Dumaguete, na taga B9.
Bais City? Sino taga Dumaguete dito? Sama tayo pa uwi.
Marami, dagan sila, dagan, dagan.
<laughs>
Marami, marami taga Dumaguete, taga Bacong.
So, kami may kababay niya.
Taga Bais ra eh, taga Manlipak.
Taga Bais ko. Hindi pa. So, layo-layo na mo ah. Bukid ba?
Ano among kuan heartthrob.
Ay, heartthrob.
Magandang dilag. <laughs> Ano sila super twin.
Ito. Subscribe! Subscribe! Ayun, oh.
Don't forget to subscribe.
Kada mga chaliko nyo ba?
Super twin.
Mga chaliko nila ba?
Chaliko.
Shout out RS125 Dumaguete Chapter.
Cebu. Shout Bro J Vlog.
Sir, thank you so much sa inyong pagkuhan sa ila, sir.
Oh, yeah, supportive kay na Sir Giovanni, supportive kay na sa mga event.
Jose. Jose.
Special ba na namo?
Sir Giovanni, ayun.
Special sponsor.
Sponsor, Jose. Ano to sir ngalan?
Iba, Vanas Catering Services.
Vanas Catering.
Dire, sumakita, ay, vice.
Nasa Dumaguete siya.
Location, location pa.
Dumaguete pa pero naragyapon diri.
Asa dapat sa Dumaguete, sir?
Back of City Mall.
Ah,
Kaliban na City
Sa City Mall.
pak sa City Mall pala.
Mall, you can kikita mo kami doon.
Ah, sige, punta ako doon.
Kami lang the original house of Budo Below, yung 5,000, 3,500 kami doon.
Yeah.
Kami doon.
Ah.
The original house.
Ah, so adto mo dito
Guys.
Catering, all occasions, events, weddings, we do weddings, photography, lahat.
guys.
Tamang-tama, may magabi, gutom ko, wala akong makain. Punta tayo doon.
Yes, sir. Magasto na mo bro. Dito ay mo kalimot.
Oh.
Ako man naman di ay.
Wala na, wala na. Ano lang, dili.
Amo man ha. Ah, sa sunod. Sunod na kasal ninyo.
Oh.
Kay na be ko na silver wedding, gold.
Kasi. Para ras mga dato na.
Oh, sana oil.
Sana oil.
Kita tanan.
Yo, ayun guys. Tingnan natin yung ano, yung tarpaulin nila, ayun oh. Yan. Ayan. Gandang tarpaulin oh. Nako, ito ang presidente nila guys, si Mr. Marnel. Ayun. Sa Dumaguete, sa Negros Oriental Chapter, sa kanilang Honda RS125 FJFMI Riders Club. Yun. Salamat ako sa kanila na ini-invite ako, lalo na kay Joshua Kapila na isang taga-Bais na kababayan ko rin, mga kabungo doon.
Guys, adto ipala ko dire.
So, maraming salamat at sa kanilang mga grupo, mga kasama nila doon, oh. Wash out! Ah, yun. <laughs> Pastilan. <laughs> So, ayun guys, maraming salamat. Maya-maya, uwi na naman kami. Gutom. No. Wash out lang ulit mga bungot dyan.
<laughs> Wala ko'y bungot.
<laughs> So, ayun guys, uwi na kami mamaya. So, I'm so happy na hinihintay nila ako dito. Ako na lang hinihintay nila. Yung iba umuwi na. Kasi mayroon pa silang pinuntahan. So, ayun. Maraming maraming salamat sa team RS Club, RSFMG Riders Club, Dumaguete Chapter. Ayun, maraming salamat. Ito palang event nila guys. Ginawa nila itong event na to dahil sa ano, sa meron silang tutulungan. Ano tawag to? CallForDonation pa, kumbaga. Kasi oo.
Bibi Kayla.
Kasi yung kung natandaan mo nyo pa guys, kasi meron akong na-vlog doon na dahil sa bata na si Bibi Kyla Marie, meron akong inabot na tulong doon.
Marami din pala silang tumutulong kay Baby Kyla Marie. Dito sila gumagawa ng event. Yung mga riders sa Negros chapter, Negros Oriental ba? So dito silang tipon-tipon para mag-ambag. Ito si Joshua Kapila. So yun.
May habol pa.
Oh yun, ito pa. So yun guys, maraming salamat at sana maging successful na yung operation ni Baby Kyla Marie Espidillon kasi sa Cebu daw sila sa Cebu siya operahan. So kanina nag-text sa akin si Sir Dexter Expedillion na ano daw, naghintay na lang sila sa medical certificate at saka referral. So kung maano na yon, ma-comply na nila yon, saka na sila pupunta sa Cebu para sa operation ni Baby Kyla. So yun guys, maraming salamat. God bless sa ating lahat. BrowJay Vlog here. Yun, si Sir. Oh. What's up? So yun guys. Happy ko kasi hinihintay pa ko sa grupo nila nga kababayan ko na si Joshua Kapila. So akala ko pagpunta namin dito ngayon, wala na sila. Hinihintay nila ako. So nagpapasalamat ako sa kanila. Kasi hindi pala ako nag-isa. Hindi ako nag-isa na tumutulong kay Baby Kyla Marie. Hindi, marami. Marami pala. So, masarap sa pakiramdam, nakakataba ng puso na maraming tao nagmamagandang loob, nag-create ng grupo para sa pagtulong sa kapwa, lalo na yung mga nangangailangan. So yun guys, maraming salamat. BrowJay Vlog here. See you next time sa aking mga vlogs. Sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, please like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Yun, maraming salamat guys. At God bless sa ating lahat. Babush!
Ako yun na, ako yun na. I-secure ang mulas. Ikaw, Pap DR, may mulas.
Yun oh. So yun guys.
Yun guys, hinihintay na lang. Ako lang pala nila hinihintay ngayon. Yun o, pagkatapos namin mag-meet dito, biyahe na sila kasi meron pa silang pupuntahan. So, yun. God bless sa kanilang mga biyahe. So, sana marami pa silang matulungan sa kanilang mga grupo. Kung hindi dahil sa kanila, hindi naging malaki yung tulong para kay Baby Kyla Marie. So yun, marami sila.
So yun guys, pagkatapos namin mag-meet up doon sa Brgy.Okiot, Bais City, pagkatapos namin doon, pagkahapon, hinatid na nila yung pira, yung financial na naipon nila doon sa pag-ambag-ambag sa mga grupo, sa mga clubs nila. So ayun, nagpapasalamat ko sa nila, lalo na sa mga club riders at sa unang-una sa Honda RS 125 PGMFI Riders Club na pinangunahan ni Marnel Viray at saka ni Joshua Kapila. Yun, shoutout sa inyo. Lalo na kay Chan Ayan Tirania. So, at saka ni Giovanni Balucan of Vanas Catering, Dumaguete City. Maraming salamat sa iyo, sir. At God bless. At lalo na sa mga club members na kasama ni Joshua at ni Sir Marnel. Salamat sa inyo lahat at sa mga tumutulong ng mga club riders din sa iba. Hindi ko na kayo ma-mention lahat guys kasi marami kayo at maraming salamat talaga sa tulong nyo. At hindi pala ako nag-iisa. Marami pala ang mga maraming mabubuting puso na tumutulong kay Baby Kyla Marie. So God bless inyo lahat guys. Sana po yung grupo nyo, marami pa kayong matulungan sa inyong grupo. God bless and more power. Siya nga pala, ang kabuuan palang donations na nakolekt ng grupo nila ay umabot hanggang 15,000 ang nakolekt nilang donations sa mga co-riders nila. So malaking tulong na yan para kay Baby Kyla Marie sa kanyang operation sa Cebu. So good luck, Baby Kyla, stay strong. Marami pa rin taong tumutulong at nagmamahal sa iyo. So God bless us all. More power sa lahat. Babush!